Hey everyone, this is going to be the only Bluehost tutorial you'll need para matulungan kang mag-build ng WordPress website today. Basically, i-walk through ko kayo sa buong process sa paggawa ng website from scratch. Pagpili ng hosting, pagkuha ng domain, pag-setup ng plugins at settings, pagpili ng templates, at paggawa ng website gamit yung Wonder Suite ng Bluehost, pati na rin yung Elementor. And oo, by the end of this video, malalaman nyo kung paano gumawa ng website for under two dollars per month. Kasi nakakuha ako ng special deal para sa inyo. At kung gagamitin nyo yung link sa description, makukuha nyo yung exclusive pricing para lang sa audience ko. Best pricing to na makikita nyo online. Kaya sulit na sulit talaga tong offer na to. Malamang nag-click ka sa video na to kasi interested kang gamitin yung Bluehost para gumawa ng WordPress website. At tama ka, solid choice talaga ang Bluehost. Isa to sa official hosting recommendations mismo ng WordPress. Kaya sure na hindi ka magkakamali dito. Sige, kung i-click nyo yung link sa description sa baba, mapupunta kayo sa landing page na to. Makakakuha kayo ng access sa one dollar and ninety-nine cents per month na hosting, which is malaking malaking discount talaga. Tapos ang gagawin natin, i-click lang natin yung Get Started Now. Mapupunta kayo sa page na to na may iba't ibang hosting plans na pwede nyong piliin. Para sa karamihan sa inyo, i-recommend ko yung Basic or Choice Plus plan. Yung Basic plan ay two dollars per month. Tapos yung Choice plan naman ay nasa four dollars per month. Makikita nyo yung differences like yung number of websites na pwede nyong gawin. Sa Basic plan, pwede tayong gumawa ng ten websites compared sa fifty websites sa Choice Plus plan. Makuha nyo rin ng mas maraming storage sa Choice Plus plan, pati yung ability na magkaroon ng mas maraming visitors. Parehong plan ay may kasamang A I site creation tools, which is maganda. Pati na rin yung free domain for the first year at libreng S S L, which is super importante din. Kaya hindi ka talaga magkakamali sa kahit alin dito. At para sa video na to, mag-basic plan lang tayo. So isa-select ko yun at ngayon pipili tayo ng name para sa website natin. Pipili lang ako ng ganito tapos i-click natin yung search for domain at mukhang available siya, which is awesome. Makuha natin tong dot com domain na to ng libre. Makuha nyo rin yung domain privacy and protection ng libre, pati professional email na libre din for three months. Ngayon makikita nyo na pwede nyo piliin yung duration ng hosting nyo. Pwedeng monthly, one year, or three years. Kung monthly ang pipiliin nyo, makikita nyo na sobrang taas ng price per month. Hindi ko talaga nire-recommend na kunin to. Mas mura pa nga kung kukunin mo for an entire year. Tulad na makikita mo, or pwedeng three years. Mas matagal mong malalock in yung pricing. Pero para sa video na to, mag one year lang tayo, which is good para sa karamihan sa inyong nanonood. So i-click natin yung continue to checkout. At ngayon, ilalagay ko na yung contact information ko. Kapag nalagay mo na lahat ng info, click lang natin yung submit payment. Pagkatapos nun, mapupunta ka na sa dashboard mo. Magiging ganito yung itsura. At ang gagawin natin is click yung log into WordPress. Ngayon, ang cool talaga sa Bluehost ay kahit anong plan kasama yung A I Site Creator. Ito talaga yung magandang paraan para masimulan yung foundation ng website mo. Marami na siyang gagawin na initial steps. Kaya para sa mga beginner na nanonood, recommended ko talagang piliin nyo tong option na to. Oo, may option ka naman na gawin lahat ng steps mag-isa. At ituturo ko rin yung iba sa video na to. Pero para mas madali, pipiliin ko muna to at ipapakita ko kung paano gamitin. So tatanungin tayo nito ng details tungkol sa website na gusto natin gawin. Ito yung example nila at mas maganda daw kung mas detailed. Kaya maglalagay ako ng something dito. Kunwari ganito. Tapos i-click natin yung next. Lalagay ko rin yung logo tapos i-click ko ulit yung next. Tatanungin tayo kung gaano tayo ka-familiar sa paggamit ng WordPress. Para sa video na to, pipiliin ko yung beginner. Ngayon mag-generate na siya ng tatlong different versions ng website natin. Pwede nating i-regenerate to anytime. Kunwari gusto kong i-regenerate tong isa.
At ang gagawin natin ay click tong preview version. Makikita natin siya ng full size para makita natin yung itsura niya. At kunwari nagustuhan ko yung itsura nito. I-click ko lang yung save and continue. At tandaan nyo lang na pwede nyo palitan yung theme anytime na gusto nyo. Pwede tayong pumili ng completely different theme, i-customize tong theme na to, o kaya lagyan natin ng sariling design elements na kahit anong mapili natin. Ngayon natapos na yun, ang pwede natin gawin ay i-edit yung site natin. Kung pupunta ako dito, i-click ko yung edit your site at dadalhin ako nito sa Bluehost Site Editor. Ngayon, ito yung isang paraan kung paano mo ma-edit at ma-customize yung website mo. Pero meron ding ibang tools tulad ng Elementor na pwedeng gamitin para mag-build ng website. Ngayon, ipapakita ko lang sa inyo kung paano gamitin to real quick. Tulad ng nakikita nyo, sobrang dali lang gamitin. Kung may gusto kang baguhin, ise-select mo lang siya. Kunwari, kung gusto kong palitan tong text na to, pwede kong ilagay na Charlie Chang Builds Websites. Pwede ring palitan tong text na to, yung font, pati yung button dito. Para sa kahit anong image na makikita mo sa website mo, pwede mo i-click yung image mismo kung gusto mong palitan yung type. Kunwari, kung gusto natin gawing gallery, pwede natin gawin yun. Iiwan ko lang to as a picture. At ang pwede natin gawin ay palitan siya ng picture na i-upload natin or pumili tayo sa media library. Lahat ng to ay mga pictures na na-upload mo na dati or ngayon lang. Para sa kahit anong block, pwede rin natin i-click tong tatlong dots dito. Kunwari, kung gusto natin tanggalin tong picture na to, i-click lang natin yung delete at mawawala na yung block na yun. Kung i-click ko yung Control Z or Command Z, babalik nyo yung block. Ngayon, kunwari gusto mong magdagdag ng block, pwede tayong pumunta dito sa plus sign. Pwede tayong pumili ng iba't ibang templates at mga bagay na idadagdag pa. Recommended ko lang na explore nyo tong mga to para masanay kayo. Kunwari, kung gusto mong magdagdag ng button, mas madali yun at idadagdag na niya agad. Pwede rin natin i-click yung Wonder Blocks dito. Magpapakita to ng iba't ibang patterns sa template na ginawa ng Bluehost para sa atin. Kunwari, kung gusto mo ng frequently asked questions section, ito yung isa sa mga feature dito. Select natin to at idadagdag niya agad dito. Pwede nating ilipat kung saan siya ilalagay sa website natin sa pamamagitan ng pag-click ng move up or move down. At oo, sobrang simple lang talaga. So recommended ko lang na i-explore nyo tong mga to. I-click nyo muna yung save ngayon. Dapat siguraduhin nyo na maganda yung itsura ng website nyo sa desktop at sa mobile. Kasi most likely marami sa traffic nyo ay manggagaling sa mga tao na gamit yung phone nila. Kung i-click ko tong button na to at isi-switch sa mobile view, pwede ko nang i-edit yung website natin na parang tinitingnan siya sa phone. Ngayon, i-click ko tong button na to dito para bumalik sa view ng pages natin. At makita nyo yung mga current pages na ginawa ng A I Builder para sa atin. Tulad ng sabi ko, gusto ko ng portfolio, kaya gumawa siya ng portfolio page. Para sa kahit alin dito, pwede nyo i-delete kung gusto nyo. Click lang natin yung trash para i-delete. Para i-edit, click lang natin yung edit. At oo, sobrang simple lang talaga. Ngayon, dadalhin ko kayo sa mga plugins na dapat nyong i-install para sa WordPress website nyo. Kung i-click natin yung plugins dito, makikita nyo na may mga naka-install na. Pwede nyo i-delete tong mga to anytime kung gusto nyo. Kunwari, kung ayaw nyo to, click lang yung delete. Makikita nyo na meron tayong Yoast S E O dito, which is dapat i-activate. Tapos para sa iba pang plugins na dapat nyo tignan, pumunta tayo dito sa Add New Plugin. Dito pwede tayong mag-search ng iba't ibang plugins. Pwede nyo tignan yung mga pinakasikat. At guys, ang ganda talaga ng WordPress dahil sa dami ng plugins na pwede mong idagdag sa website mo. Pwede kang magdagdag ng new functionality, sobrang daming customization, at yun yung isa sa mga dahilan kung bakit sobrang sikat ng WordPress. Yung mga plugins na recommended kong install ay Elementor na makakatulong mag-customize ng website, RankMath, A C F Pro, at yung W P Rocket.
na makakatulong para maging mas mabilis yung website mo. At ngayon, i-install ko lang yung Elementor para mapakita ko sa inyo. Click natin yung install now, tapos click natin yung activate. Ang susunod na gagawin ko ay pupunta tayo sa settings, tapos permalinks. Dapat siguraduhin nyo na nakaset to sa post name. Minsan kasi iba yung default. Makakatulong to para mas maging clear yung navigation ng website nyo. Kung gusto mong palitan yung theme mo, ipapakita ko kung paano gawin yun ngayon. Kung pupunta ka sa appearance tapos themes, makikita mo na gamit natin yung theme na ginamit natin sa A I Site Builder. Buti na lang sa WordPress, ang dami-daming iba pang themes na pwede mong gamitin. So ipapakita ko lang sa inyo yung isang alternative na pwede nyong gamitin. Kung pupunta ka dito sa taas at i-click yung wordpress dot org themes, makikita natin yung hundreds ng iba't ibang themes na kasama sa WordPress. Marami dito libre. Ngayon, nire-recommend ko na explore nyo tong mga to. Tignan nyo kung alin yung bagay sa type ng website na gusto nyong gawin. Pero kunwari, gusto kong gumawa ng website na ganito yung itsura. So i-click muna natin yung preview para masiguradong maganda yung itsura. Ito yung very simple at clean na template. At i-click ko lang yung install dito. Ngayon na na-activate na natin tong bagong theme, makikita nyo na nandito pa rin yung lumang theme natin. Pwede natin ibalik yon sa pamamagitan ng pag-click ng activate. Ngayon, kung pupunta ako sa Elementor, papakita ko kung gaano kalakas tong website builder na to. Basically, hindi mo na kailangan ng coding knowledge. Drag and drop editor lang to. At ang gagawin natin ay i-click yung create a page. O, pwede mong i-mix ang Elementor sa ibang page builders, pero recommended ko lang na stick to one. Sa Elementor, gumagawa tayo gamit ang different containers. So yung containers ay iba't ibang sections ng website natin. Sa taas, meron tayong header kung saan nandun yung menu natin, at sa baba meron tayong footer. Basically, ang kailangan mo lang gawin ay i-click tong plus button dito. Piliin kung anong type ng layout ang gusto mong gamitin. So gamitin natin yung flexbox. Piliin natin yung isa dito. Ngayon, pwede na nating i-click yung plus button at magdagdag ng kahit anong widgets or elements sa website natin. Kunwari, gusto kong magdagdag ng image. Kiklik ko lang yun, tapos drag natin dito. Pwede nating i-edit tong image na to sa pamamagitan ng pag-click dito. Pumili ng image at pwede tayong mag-upload ng files diretso sa computer natin. Ito yung photo na kinuha ko sa isang wedding dati. Isa-select ko to, i-click yung select at ilalagay niya yung image dito. Ngayon, pwede natin baguhin yung resolution ng image at pwede rin tayong magdagdag ng caption or link. Pwede natin ipagpatuloy ito sa pamamagitan ng pag-drag ng iba't ibang bagay. Pwede tayong gumawa ng heading dito, palitan yung formatting ng text, typography, color, at oo, ganito kasimple lang gumawa ng website. Basically, from scratch gamit ang template sa WordPress. Pwede rin tayong gumawa ng new pages anytime. Kung pupunta tayo dito sa Pages tab at i-click natin yung Add New Page, isa yan sa mga paraan kung paano tayo makakagawa ng new page. At pwede nating i-edit to gamit ang Elementor or Wonderblocks. So yan yung overview kung paano gumagana ang WordPress. Hindi ko na masyadong i-detail tong video na to. Pero tandaan nyo na lang na meron akong ibang detailed video sa channel na to na magtuturo sa inyo kung paano i-build out lahat ng different things sa WordPress website nyo. Kapag tapos ka na mag-explore, pwede ka nang bumalik sa Bluehost dashboard. Punta tayo dito sa websites. At ang gusto natin gawin ay siguraduhin na connected na yung custom domain natin. Lahat to ay nag-update ngayon. Pero dapat siguraduhin mong na-set up na lahat. At lahat ng to ay pwedeng gawin sa loob ng Bluehost dashboard. Ngayon, kahit mabilis lang yung pag-build ng initial foundation ng WordPress website mo, marami ka pang pwedeng gawin para i-customize at magdagdag ng functionality. Kaya na-encourage kitang maging patient, mag-experiment sa iba't ibang bagay at i-explore lahat ng settings at builders. At matuto habang ginagawa mo yon. Yung A I Site Creator ay magandang simulan para makuha yung initial foundation. Pero likely may mga bagay kung gustong baguhin or idagdag at Magagawa mo lahat yon sa loob ng WordPress dashboard mo. Masaya akong nag-click ka sa video na to kasi pinapakita nito yung intent mo na gumawa ng sarili mong website. Personally, sa tingin ko dapat lahat tayo ay may multiple websites. Matagal na akong nagbe-build ng websites. Nakagawa na ako ng dose-dose ng websites at malaki ang natutulong nito sa businesses ko at sa paggawa ng pera. Crucial na magsimula ka ng mag-build ng website mo as soon as possible. At oo, kung hindi mo pa nagagawa, hinihikayat kitang sumabay. Kunin mo na yung two dollar Bluehost plan ngayon gamit yung link ko. At simulan mo nang itayo ang foundation ng website mo habang pinapanood mo yung video ko. Yung pinakamahirap na part ay yung pag-start at malayo na ang narating mo. Anyway, sana nakatulong tong tutorial na to. Ulitin ko lang, check out mo yung iba kong long WordPress tutorials kung gusto mo ng mas detailed na step-by-step. Pero gusto kong ipakita sa iyo kung paano gamitin ang Bluehost, yung bagong A I site creation tools nila, pati na rin kung paano mo pa mas mapapaganda at madadagdagan yung website mo. Kung nakakuha ka man lang ng kahit konting value sa video na to, pindutin mo lang yung like button at mag-subscribe ka para sa mas maraming content na ganito. Sa channel na to, marami akong content tungkol sa entrepreneurship, personal finance at investing. Maraming salamat sa oras mo at takit sa next video. Peace!